Grabe yung ulan, oh. Bugso ng ulan. Naabutan kami ng ulan. Ang mga laagan. Ang mga taong laagan, oh. May bagyo daw kasi, hindi maniwala na may bagyo, pero yung ulan, grabe yung ulan. Hangin pa. Diyos ko, basta laagan lagi. Laagan ka, Ras. Dapat ning kamot ba nga laag? Mo ni laagan nga dapat ning kamot. Basta laagan. Laagan si Russell. Lord, help me, kalakas ng ilang ulan. Lord, help na kami, Lord. Guys, samahan niyo kami. Wala na ang ulan, oh. Opo. Hindi na maklaro ang daan.
Grabe.
Lord, tulungan niyo po kami.
Abutan tayo.
Lang po. Lord, help niyo po kami. Pabuti niyo lang po kami sa bahay namin na safe. Naghahanap buhay pa intawon ang pobre. Hanap buhay ang pobre intawon. Kaya naabutan ito, naabutan ng bagyo.
Kamot pa, kamot.
Grabe, paningkamot pa sa ano. Grabe, hindi na makita yung daan. Nahinay lang, Ras. Nahinay lang ta, makaabot lagi ta. Safe lang ta. Grabe, Lord.